Ako si Cookie.
Welcome sa Don Sine Suri.
At iyan ang best friend kong si Sari.
Ngayon, pag-uusapan natin ang My Love Will Make You Disappear sa direksyon ni Chad Vidanes.
Single at sweet. Kung merong mga meant to be, meron din namang mga meant to be single at ako yun.
Pero hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ang tanong natin, ano ang mga aral sa buhay na pwede nating matutunan mula rito?
Lahat ng mamahalin mo, kapag hinalikan mo, mawawala.
Dito, si Sari, Kim Chiu, ay naniniwala na may sumpa siya. Tuwing may minamahal kasi siyang lalaki, bigla itong nawawala. Si Jolo naman, Paulo Avelino, ay isang landlord na may sariling problema.
May mag-appear sa tahanan. Uy, Sari, siya na ba ang the one?
Binibenta na ang lumang apartment building na tinitirhan ng maraming pamilya.
Siya si Jolo, pogi pero problemado.
Habang nagtutulungan silang protektahan ang komunidad, natutuklasan nila kung paano nagtatagpo ang takot, trauma at pag-ibig.
Weird and you're crazy. Kaya gusto nang maglaho.
Kung gusto niyo takasan yung mga problema niyo.
At sa kwento nilang ito, may tatlong aral tayong pwedeng pagnilayan. Lesson number one. Kung hindi mo haharapin ang takot mo, baka yun mismo ang mang-iwan sa'yo.
Uy, Pogi, nakatingin dito.
Si Sari ay laging takot magmahal dahil naniniwala siyang mawawala ang taong mamahalin niya. Pero hindi sumpa ang problema, kundi mga sugat na hindi pa niya nahaharap.
Uy, ang bata, nahulog. Ang puso ni Bestie, naalog.
Tulad sa totoong buhay, mas madali minsan ang umiwas kaysa harapin ang sakit.
Anong pakiramdam nun? Ang magmahal ng sobra-sobra.
Pero kapag tumatakbo ka palayo, hindi ka rin makakausad. Ang unang hakbang sa pagmamahal ay ang pagharap sa kinatatakutan mo.
Gusto ko ang maranasan mo. Meron akong kahawak ng kamay.
Lesson number two.
May kasabay akong kumain.
Ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa inyo, kundi sa mga taong nakapaligid din sa inyo.
May katabi akong natutulog gabi-gabi. Alam mo kung ano pang gusto ko? Gusto ko, gusto, gusto ko, gusto kong makipag...
Si Sari at Jolo ay hindi lang nagsasama para sa isa't isa. Parte rin sila ng komunidad na kailangang ipaglaban ang tahanan nila. Sa relasyon, madalas iniisip natin, kami lang. Pero ang totoo, may epekto ang pagmamahal natin sa mga tao sa paligid.
Welcome twenty twenty-five with the People's Superstars on their big screen debut, Kim Chiu
Kung mahal mo ang isang tao, mahalin mo rin ang mundo niya. At kung mahal ka niya, tatanggapin niya rin ang sayo.
and Paulo Avelino.
Lesson number three, minsan kailangan mong mawala para mahanap ang sarili mo.
Sari, you deserve to be happy.
Deserve mo din namang maging happy, Jolo eh.
Sa ending, makikita natin na hindi lahat ng pag-alis ay pagtakas.
May napapasaya ka ng mga ibang tao.
Minsan, ito ang paraan para mas maintindihan mo kung sino ka.
Sino? Ako.
Gaya ni Sari, kailangan muna niyang mapag-isa para matutunang tanggapin ang sarili niya bago magmahal muli.
Baka mag-disappear si Pogi at maging sawi ulit si Bestie.
So ayan mga kasinisuri, tatlong aral mula sa My Love Will Make You Disappear.
Pero baka naman her love can make him stay. Or should we just pray?
Una, harapin ang takot para hindi ka maiwan. Pangalawa, ang pag-ibig ay may epekto sa iba, hindi lang sa inyo. At pangatlo, minsan kailangan mong mawala para mahanap ang sarili mo.
Pinasok niya yung cookie ko!
Ikaw naman, ano ang natutunan mo sa pelikulang ito o sa sarili mong kwento?
Hindi, hindi, hindi. Basta si Cookie, oh.
I-share mo sa comments.
Nang biglang may mag-appear sa tahanan.
Kung gusto mo ng ganitong content, mga aral sa buhay mula sa pelikula at serye, subscribe ka na sa Don Sine Suri.
Uy, sorry. Siya na ba ang the one? Siya si Jolo, pogi pero problemado.
Hanggang sa susunod at tandaan, bawat kwento sa screen, pwede mong gawing salamin ng sarili
You're annoying, you're weird, and you're crazy.
Kaya gusto nang maglaho.
mong buhay. Take care.
Kung gusto niyo takasan yung mga problema niyo.